Former W B C Featherweight Champion Mark Magnifico Magsayo is dedicating his match this weekend December fourteenth in Long Beach, California, to his late boxing brother and fellow Magnifico, Israel Vasquez. Ilang tulog na lang laban na ni kabayan Mark Magnifico Magsayo. Bagamat ito'y tune-up fight, pero napaka-importante pa rin dahil isang pagkakamali lang ng ating kabayan Mark Magsayo ay posibleng hindi niya na makuha ang inaasam na world title fight. Kaya sigurado ako na magpapakitang gilas na naman ang ating pambato. Sa mga nagsasabi na magtataho o magbubuko at wala daw sa ranking ang kalaban ni Magsayo. Sa mga nagsasabi na tune-up fight si Brian Mercado para kay Mark Magsayo. Ang bata ni Floyd Mayweather na si Curmel Moton. Ang dapat sana ang kalaban ni Brian Mercado sa kadahilanang nag-overweight ito ng fifteen labs. Kaya hindi na itinuloy ang laban. Ang laban sana ni Curmel Moton at Brian Mercado ay nakaschedule noong November thirty. Ang ibig sabihin lang nito na nakapag-training si Brian Mercado ng sapat na panahon. Kahit wala ito sa top contender ay delikado pa rin kalaban. Dahil wala ng oras ang kampo ni Mark Magsayo para pag-aralan ang kanyang galawan. Alalahanin ninyo na ang replacement, or yung kalaban na hindi napaghandaan ay napakadelikado. Marami na tayong napanood na tinalo ng replacement ang kalaban nito. Katulad na lang ng kay Icon Pacman laban kay Yordenis Ugas, na ang dapat makalaban ay si Errol Spence. Kaya ang pinaghandaan ng ating nag-iisang eight Division Champ ay si Spence. Subalit nga umatras ito kaya ay Ugas ang pumalit. Dahil ganun din ang sabi-sabi kay Ugas na mahina lang. Subalit natalo ang ating idolo na si Pacman. Kaya sa boxing ay binibigyan ng tatlong buwan na paghahanda sa laban, upang makapag-ensayo at mapag-aralan ang kilos ng kalaban. Mabalik na tayo kay Magnifico. Ang W B C at W B A. Ang pinakasikat na titulo kung irarank mo ang apat na sanctioning body. Kaya ito ang gustong makuha ng kahit sinumang boksingero. Ang W B A Super Featherweight title. Ang hawak ng Amerikanong si O'Shaquie Foster. Samantalang ang W B A title naman ay na kay Lamont Roach, na isa ring Amerikano. Na-postpone ang laban ni Lamont Roach kontra Gervonta Davis. At na-reschedule na ito sa susunod na taon ng Marso. Nakataya dito ang titulo ni Davis. Kaya pwede pa rin idepensa ni Roach ang kanyang titulo. Ngunit ito'y nasa pagitan na ng July onwards na taong two thousand twenty-five. Kaya ang bakbakang Magsayo versus Lamont Roach ay malabo pang mangyari. Kaya kung gugustuhin ng team Magsayo ng world title fight sa first quarter ng susunod na taon, ay mataas ang tsansa na palagan siya ni O'Shaquie Foster. Number two sa W B C ranking si Mark Magsayo. Kaya walang takas sa kanya ang champion. Ang number one naman na si Eduardo Hernandez ay tinalo na ni Foster. Ito sana ang dapat makakalaban ni Mark Magsayo. Ngunit kapag naipanalo niya ang laban kay Mercado, maaaring championship na ang kasunod o ang tapatan nila ni Hernandez.
Kamusta mga idol? SportsZone P H para sa Sports News and Update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.